Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Jun Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer o Zomata Reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay mga ating mahagilap? So, halika na at tuklasin. Halukayin natin buong pagkatao nyo. Eme. Let's see and watch this. Oh my God, there's a the Queen of Swords, a bigger picture. So, kumbaga, unti-unti mo nang masisilayan ang pagbabago, no? Unti-unti mo nang makikita ang improvement or development ng mga pinaggagawa mo. The Eight of Pentacles is a focus, no? Sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. So, parang nasisilayan mo na yung posibleng mangyari. Additional messages. And of course, there is the Empress card for a rebirth. So, magkakaroon ka ng new beginning dito and fresh start. So, ibig sabihin dito, ito na yung simula ng pagsilang ng bagong eksena, ganon. No? Parang, kumbaga magkakaroon ka ng mga bagong kaganapan, bagong estratehiya, no? How to grow your life, no? So let's see what is additional messages with the Knight of Swords. So there's a success driven. No, at the end of the time, kumbaga, magsasuccess ka naman. May mga bagay dyan na unti-unti mo nang matutuklasan. No, unti-unti mo na makikita. There's a Six of Pentacles, there's a give and take. And of course, there's a something, a balance, and giving, receiving something by the universe, no? Magtutuloy-tuloy na about sa finances for you. And the Three of Pentacles represents something teamwork, no? Or something collaboration, or socialize rather. No, kumbaga binibigyan kaliwanag at binibigyan ng paglilinaw, no, ang pakikipag-ugnayan kahit kanino pagdating sa finances and love life and career na kailangan mong i-clear out, no, yung communication nyo. So let's see.
Additional messages with the Queen of Swords. So there's the Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. Yung parang pinangarap mo lang pero ngayon abot kamay mo na. Ganon ang atake dito, guys. So 5 years, 10 years from now, kumbaga pinangarap mo lang yung gantong eksena pero ngayon, 'di ba? Unti-unti mo nang isinasakatuparan mga yon. So the Eight of Pentacles represent the Ten of Wands. So something burden, no? Kung ano man yung mga bagay na pinagdaanan mo, sakripisyo, paghihirap, eventually kung nakapokus at dedicated ka sa ginagawa mo, makakabangon at makakaraos ka, no? At yung sinasabi dito. The Empress card represent the Four of Pentacles. So, protect your power, protect your energy, saving money. So, kumbaga, baguhin mo na yung estratehiya, baguhin mo na yung pananaw, baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo na yung mga bagay na ginagawa mo ng mga nakaraang linggo, mga nakaraang panahon. Ganon. Kumbaga, baguhin mo na. Kung naging magastos ka, magtipid ka, no? Kung naging maluho ka, tantanan mo. <laughs> Ganon. Kumbaga, tigil-tigilan mo yung paggagastos ng kung ano-anong bagay. There's a Nine of Wands for slow and steady. Panatiliing kalmado. Huwag masyadong aggressive sa mga bagay or mga gusto-gusto mo lang, no? Kailangan, kailangan mo yung bagay na yun bago ka mag-proceed for another eksena. Ganon. Kumbaga, hindi pwede magdedesisyon ka lang dahil gusto mo lang yon. Hindi. Dapat pag-isipan mo, tingnan mo yung magiging positive outcome, no? Na, kumbaga, pag nag-take ka ng action doon, ano yung magiging kaganapan, kung sakaling bumili ka noon, ano yung magiging consequences, ganon dapat. So, the Six of Pentacles represent the Emperor. Be mature enough and being grounded, no? At sinasabi sa'yo dito na kapag mayroong sinuksok, may mahuhugot, no? Kaya kailangan magtipid, mag-ipon, mag-imbak, nang sa ganon, kung may mga bagay pangangailangan ka sa buhay, mayroon kang mahuhugot at the end of the time, diba? Ganon yon. So, let's see what is the Three of Pentacles. So, there's the High Priestess. So, there's a hidden agenda or hidden enemy. So, may mga bagay dito na i-clear out mo yung pakikipag-communicate o pakikipag-usap sa mga tao sa paligid mo. Kasi may mga bagay dyan na hindi mo akalain na itong tao na to, yung kinakausap mo, ang laking inggit sa'yo, ang laking galit sa'yo, di ba? Yun pala yung plan mo sa buhay. Kumbaga, mga pangarap mo, hindi mo alam, ng, kumbaga, hinihiling niya na hindi matupad, di ba? May ganon. Kumbaga, iwasan mo pakikipagchika o pakikipagchismisa sa mga marites <laughs> at plastic na tao. So, let's see what is the Queen of Swords and the Magician represent what? So, there's the Knight of Cups. So, there's an offer, no? There's an offer of a Magician for power God, no? Kumbaga, ibibigay sa iyo yung mga bagay na gusto mong matamo, no? Ihahain na sa iyo yung mga karapat-dapat na makuha mo ayon sa kalooban ng Diyos. So, let's see what is the Eight of Pentacles and the Ten of Wands. Represent the Two of Pentacles. So, there's a balance, no? Maging balance ka, no? Hindi pwedeng, kumbaga, workaholic. Ito yung tinatawag na workaholic, yung parang subsubog ka masyado sa trabaho, no? Kailangan maging balance ka, magkaroon ka ng time sa pahinga, No? Hindi pwede yung ganun-ganun yung ano, parang sobrang pagod. Kailangan mong ipahinga yung katawan mo, ang robot nga, 'di ba? Kapag nalobat, pahinga, ganun. Kumbaga yung katawan mo, kailangan mo i-recharge yan. No? Kailangan mo na masusustansyang pagkain about dyan. Kaya kailangan, kumbaga, isa yan sa nagiging struggle sa'yo, yung, kumbaga, pagtutok mo sa mga bagay-bagay. 'Diba? So there's a Temperance for the Four of Pentacles and of course the Empress card. So there's an information dito na magkakaroon ka na ng healing and something improvement. No? This is the divine timing for you na kumbaga po protection at papangalagaan mo na yung lahat ng pinaghirapan mo. No? Magiging wais at listo ka na this time. So let's see what is the Knight of Swords and the Knight of Wands. Represent the Seven of Pentacles. So there's the harvest time. No, at the end of the time, mag-harvest ka daw dito, guys. So this is a moment na parang malalasap mo na ang tagumpay dahil sa iyong pagsisikap at sa iyong katalinuhan sa pagmamanage ng finances. Ganon. Kumbaga, matatamo mo na yon. Dati kasi parang pala desisyon ka eh, no? Kung gusto mo, gusto mo, gato ganyan. No, this time, mautak ka na kasi parang nag-ano na eh, no? Parang nag-grow up na yung kaisipan, di ba? Namumulat ka na sa bawat karanasan. So let's see. What is the Six of Pentacles and the Emperor? So there's a Seven of Swords. So there's a sneakiness, cheating, lying on you, no? Kumbaga, maging mature ka na, may mga tao man nagsisinungaling at paulit-ulit niloloko ka. Eventually, kumbaga, kailangan lakasan mo na yung loob mo na, or either, kumbaga, lakasan mo yung pakiramdam mo na, itong tao na to, kumbaga, alam ko, ano lang ako nito, pinapaikot lang ako nitong tao na to, kumbaga, inuulol-ulol lang ako. Kaya, you need to take an action for this na, kumbaga, huwag ka maniniwala, maging mature ka. Ganon. So, let's see what is the Three of Pentacles and the High Priestess. So, there's the Hierophant, a lesson learned, and an education. So, may mga bagay na matututunan ka dito. Or may mga bagay na natutunan ka na from the past experiences. Diba? So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome for you is the King of Swords. I'm being wise and being intelligent, no? Kumbaga, nasa sa'yo yan. Kung magiging matalino ka sa decision, stop the pattern. Putulin, alisin ang mga nakagisnan or nakasanayan. The Moon card represents the truth reveal and there's a dream coming true. May matupad-tupad na pangarap pero kailangan mong linawin at kailangan mong magsilbing ilaw, no, sa mga bagay o eksenang gagawin mo, no? Ikaw na yung magbibigay ng kaliwanagan sa lahat ng mga pangyayari sa buhay mo, even to your family, 'di ba? Kumbaga, marunong ka ng Kumalma, marunong ka magbalanse, marunong ka na mag-control either, no? So let's see what is additional messages about sa career. Sa career mo, there's the Hermit card. So this is the soul contract or something, a soul energy and soul enlightenment. So may mga bagay na liliwanagin about sa career mo. At the same time, there's a Two of Wands by choices, no? Kumbaga, ay yung akalain mong may tinapos ka sa ganito, pero iba pala yung napuntahan mong, ano, di ba, linyahan, di ba? Kunyari, natapos ka ng HRM. Tapos ang eksena mo, businessman ka or businesswoman. Ganon. Kumbaga, this is the moment na parang iibahin ang ikot ng kapalaran for you. Ganon. Kumbaga, babaguhin ang linya na nakasanayan mo. Additional messages. About naman sa love life, so there's the Eight of Swords and the Ten of Swords. So there's a sabotage. No? Maraming traidor, maraming, kumbaga, it's either niloko ka, pinaglaruan ka. There's a family issues rather. No, there's the Eight of Swords na parang napapalibutan ka ng toxic family. Kumbaga, there's a lot of traidor or sabotage, no? Pagdating sa relationship. Additional messages about naman sa health. So there's the Five of Wands, so complication, no? Kumbaga, nakakaranas ka dito ng something struggles pagdating sa health issues mo. And of course, there's the Four of Cups, no? Iwasan mo yung, kumbaga, kung ano yung iniinom mo, kung ano yung kinakain mo, or either yung nakasanayan mo sigurong, it's either baka mahilig ka sa alak, kung mahilig ka sa uminom sa ganto, uminom ka ng, yung mga iniinom mo ata, no? Ito yung sinasabi na kailangan mong iwasan. Kasi parang, kumbaga, others and overeat. So, tapusin mo na yun. Kumbaga, hindi ka pwedeng gano'n kasi nag-aano siya eh. Kumbaga, nag-aano siya dito. Kailangan iwasan mo. Video. Okay, let's see what is additional messages for magical fairy messages. Your wish is granted. So see, ang katuparan na talagang hinihiling mo ay maaari matupad na talaga. Yung katuparan sa kahilingan mo, ito na. May isa sa katuparan na. Additional messages. And of course, there's a summer. No, lahat ng mga tanong mo na masasagot na. Ngayong summer season. And there's a vegetarian, see? I told you, kailangan mo ng fruit and vegetable dito. At the same time, there's a flower power, no? Something healing powers or something healing energy here, no? Kumbaga, increase mo yung power mo. So, let's see what is additional messages for synchronicities.
For synchronicities, let's see. There's a mother. Wow. There's a mother figure, guys, no? Maaring nanay ka or maaring, kumbaga, you become a mother sa, kumbaga, magiging ina ka na or may, there's a mother figure here na maaring involvement and there's incantations, no? Something story, the parrot. So, ibig sabihin, maraming marites sa paligid mo, no? Kumbaga, maraming mga bagay na, kumbaga, nauunahan ng balita or chismis or something. And there's a retreat. Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, kumbaga, disconnect yourself from the world, no? Kumbaga, kailangan mong, wala kang ibang pakikinggan kundi sarili mo. Ganun yung gusto dito yung sabihin sa atin ng ating mga gabay. So, let's see what is additional Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? So, there's triggers, no? Nagki-trigger dito yung something conflict. And there's a regret, no? Maraming panghihinayang o pagsisisi dito. At sinasabi dito, there's a unity. So, may mga kailangan pagkakaisa or may kailangan, kumbaga, communications rather, no? Kumbaga, may mga bagay na panghihinayang, pagsisisi sa mga nangyayari dito. Kumbaga, sinasabi sa'yo dito na kailangan yung magkaisa ng iyong partner if you have a partner. So, let's see what is Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages for you. And there's an innocence, no? May mga bagay na inosente ka pa, no? Parang hindi, wala ka pang kamalay-malay o parang hindi mo pa, wala ka pang knowledge dun sa bagay na yon. At the same time, there's an explore your options, no? So, there's a lot of choices. So, kailangan na marami kang plan, 'di ba? Para at least, kumbaga, meron kang options kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin. I-explore mo lahat ng mga bagay na yon. No? Let's see what is the Romance Angels. Romance Angels represent a wedding, no? Maaring kasal ka na, no? Magkakaroon ka ng something higher level of commitment here, and there's a codependence, no? Something addiction or affecting your romantic life. So, ito yung nakakaapekto sa iyong romantic life, no? Yung pagiging addictions, no? Something, it's either addict ka sa ganito, addict ka sa ganyan. Meron kang bagay na kinahihiligan na kailangan mong iwasan. Additional messages. And there is a growth, no? Magkakaroon ka ng growth and expansion dito. And there is a guest, no? Marami ditong bida, marami ditong, kumbaga bida-bida. Kaya kailangan maging aware ka, ha, sa mga bagay o taong pagkakatiwalaan mo. So, let's see, guys. Wait lang, guys, ha. Oh my God.
Okay, so let's see. What is the energy represent what? Maraming bida-bida na pumapasok sa buhay mo, mag-ingat ka. No, kaya ito yung sabotage eh. Kaya may sabotage. And there is a adjustment possibilities. Yung mga, may mga pinto ang magsasara, may mga pinto ang magbubukas na opportunity para sa iyo. Kumbaga itong tao na to hanggang doon na lang yung kwento niya para sa buhay mo, gano'n. Kumbaga sa susunod na eksena hindi na siya yung makakasama mo o hindi na siya yung parang o iiwas ka na doon sa tao na yun kasi kumbaga hindi siya nakakabuti sa buhay mo, gano'n. And there's a something door to romance. Bukas ang pintuan para sa buhay pag-ibig. Oh my God. So let's see what is additional messages for Montology. For Montology represent, meditate and contemplate. So, kailangan mo mag-meditate dito, ha? And of course, a time to give rather than take, no? May mas maganda ikaw yung nagbibigay ng oras at panahon kaysa ikaw yung hinihingian, di ba? So, what is the angel's answer? Let go. No, may mga bagay na kailangan mong i-let go. May mga bagay na kailangan mong pakawalan and no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba. Basta bitawan mo yung mga bagay na yun o tao na yon sa buhay mo. And it's up to you. Nasa sa'yo na yan, no? Kung magsisiksik ka pa ba dun sa tao na yon or kailangan mo na talaga siya pakawalan at bitawan or alisin sa buhay mo. Let's see what is additional messages. What is additional messages for Angel Spirit? So there's an environment. Talagang there's a something, a toxic environment dito ha. And there's dream time soul trouble. So para may pangitain eh, no? May mga impormasyon na ibinabatid o hinahatid sa'yo na kailangan mo malaman. And there's a fire, there's a the sun by a God energy from growth. Magkakaroon ka dito ng kaliwanagan at paglilinaw, no, lahat ng bagay dito. And there's the right passage, no? Kumbaga makakapasa ka sa hamon na to. May mga bagay na kailangan mo lang talaga pagdaanan, no? Kumbaga kaya mong dapat, kumbaga itong tao na to, kaya mo bang bitawan siya, alisin sa buhay mo. Kumbaga nasa sa'yo pa rin yung choice na yon. Pero kumbaga kailangan tignan mo yung lighter side of situation. Kung it's either papakawalan mo siya or kumbaga makikisama ka for longest time kung ano yung magiging outcome ng inyong relationship or either ng inyong buhay. And there's the sensitivity, no? Kailangan baguhin mo yung mga nakasanayan mong bagay. There's a something, dapat maging sensitive ka. Kung alam mong kumbaga hindi ka na nire-respeto or may mga bagay na parang kumbaga hindi ka na ginagalang doon sa part na yon, kailangan mo nang baguhin yung ganun sistema and there's a trouble. No, may trouble ka dito, guys. There's a something, an information na makakaalis ka kung it's either mga ibang bansa ka, makakaalis ka talaga. Additional messages for angel spirit. So there's a self-esteem. No, kumbaga kailangan mong i-boost tong ano to, yung kalakasan ng iyong kumpiyansa, no? Kasi minsan napanghihinaan ka na ng loob, no? O nawawalan ka na ng gana. Additional messages for angel spirit. And there's a trust the timing. So, kailangan mo magtiwala. May mga bagay na napapanahon. May mga bagay na ibibigay sa takdang panahon. So, let's see what is the Jesus, what is Archangel Raphael, sorry. Archangel Raphael, die stay positive. No? Panatiliin mo positibo ka sa lahat ng kaganapan sa buhay mo, no? Kailangan, kumbaga, lahat ng mga bagay sa buhay mo, kailangan iisipin mo in a good matter, in a good way, no? Let's see what is the Jesus loving quotes. Blessed are the peacemaker, for they shall be called the children of God. So, binibless na yung mga taong mas pinili yung kapayapaan kaysa pumatol sa mga walang katuturan. At yung mga taong, kumbaga alam mong hindi makakabuti sa'yo, di ba, alisin mo sa buhay mo. So, let's see what is the angel's number. Messages. For the angel's number, let's see. So, there's a 1, 2, 3, 4 for good luck, no? Parang this is the sign for you to go out of your fear, parang ganon. Parang kailangan mo labanan at alisin yung takot at pangamba mo. You are on the right track. Someone's from the other side has your back and encourage you to try your best. You will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see, kumbaga may mga sistema or may mga bagay sa paligid mo na kailangan mo lang ayusin. No, kung talagang itong tao na to ay makakasama mo for long run, kailangan mong ayusin yung attitudes niya, yung magkaroon siya ng respect, no, pagdating sa relationship, or yung mga plan niyo sa buhay kailangan consistent at sa, kumbaga may plan kayo sa isa't isa, hindi yung plano lang para sa sarili lamang. So let's see what is the messages of life. A messages of life represent the forgiveness, no? Today, I bless each soul I've received to have hurt me. I release them to their own greater good. I can now see that my past provides me with a lesson that helped me live more fully in the present. I no longer struggles with what has been said and done. I am grateful for every process I experienced that has brought me here. I feel myself with a love that is pure and free. So see, palayain mo yung sarili mo sa mga drama, sa lungkot, sa mga ngit-ngit at pighati, no, na mga bitbit mo hanggang ngayon, yung galit, puot na yan, na bitawan mo. Kumbaga, hindi mo kailangan i-please yung sarili mo sa mga tao na yan, bagkus kailangan mong pakawalan yung mga nagbibigay negatibo, mag-set ka ng boundaries, no? Mag-create ka ng boundaries para nang sa ganun hindi ka pasukan ng mga anumang blockages or negativities. So, madam, this is your A monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!